Ayan, Batangas City. So guys, pupunta nga pala kami ngayon sa Batangas, Mabini, Batangas. Magre-relax muna kami mag-asawa. Puro na trabaho. Kaya dapat munang i-relax ang katawang lupa. Kaya no, traffic. Bale, yung pangalan ng pupuntahan namin ngayon ay Gogo Arcana. Nakita lang namin to sa Reels eh, sa Facebook. At yun. Maganda raw. Try natin. Tignan natin kung mamamangha tayo at marerelax. Nako po, ito yung sinasabi sa hula, yung traffic. Nagro-road widening kasi. Mahilig kasi kaming mag-scroll-scroll sa Facebook, tumingin ng magagandang lugar kung saan may magandang puntahan na marerelax tayo. At isa nga ito sa nakita namin, yung Gogo Arcana. Matagal-tagal din tayong hindi nag-upload kasi nga busy. Eh nakakapag-vlog lang naman tayo pagka may alis kami ni Mrs. So ito yung kalaban natin dito, yung traffic. Dito wala na masyadong traffic, kaya pwede na tayong medyo humataw-hataw. So ngayon nga, first time naming makakarating din dito sa Mabini, Batangas. Isa daw ito sa ano, malinaw ang dagat, ang tubig.
What? What the?
Sa dagat. Pero yung pupuntahan naman namin ay hindi siya beach. Bali nasa ano siya, bundok. Nasa may paanan bundok siya. Kakaibang ano naman itong pupuntahan namin ngayon. Pero pwede ka rin magdagat. Malapit lang naman, 5 minutes. Motorin mo, andun lang naman yung mga resort. So isa kasi sa mga plano ko, pagdating doon, syempre check muna namin yung place. Tapos lagay namin mga gamit. Tapos punta kami ng beach para ma-try din natin yung beach sa Mabini, Batangas. Ang ano lang sa Mabini, Batangas, hindi lang siya sobrang white sand eh. Mga pebbles, bato-bato ata yung ano dyan, beaches.
What?
Parang Lobo, parang sa Lobo.
Buti na lang kumain na rin kami. Kahit paano may laban tayo sa gutom. Kumain kami bago umalis ng bahay. Original plan ng alis namin is alas 10. Kaso syempre Filipino time tayo. <laughs> Alas 11 na kami nakaalis ng bahay. So nandito na kami ngayon sa may Greenfield City, Mamplasan. Chill rides lang tayo. Pero nakakatamad dito. Sana nga lang hindi umulan eh. Sana okay ang panahon. Hindi sobrang init. Pero ngayon mainit. Sana doon okay ang panahon doon. Makulimlim lang sana. Kasi nitong mga nakaraang araw nag-uulan, nagkaroon pa ng bagyo, di ba? Traffic na naman doon banda sa may bago dumating ng Calamba exit. So nandito na kami ngayon sa may Star Toll na. May mga makakasabay din tayong nakamotor, andun sila sa unahan. Try nyo rin yung ganon guys, oh, yung mag-scroll lang kayo sa Facebook. Nood lang kayo ng mga reels ng mga magagandang lugar dito sa Pilipinas na alam nyong kaya nyo namang mapuntahan ng mga nakamotor lang. O kung may budget kayo, yun, yung malalayo, naka-aeroplano. Eh sila, mga ano ata sila, akala ko mga naka-Harley, Scrambler ata ang motor nila. Oh, may mga nakamotor din, oh. So kaya sila nag-rides, pabalik na sila, umikot lang siguro yan. Ride safe sa inyo mga boss. Apat lang sila. Ang gaganda ng motor nila. 1 hour and 15 minutes ang biyahe. Pero 2 hours talaga yan. Eh syempre nandito na kami sa Star Toll, kaya 1 hour na lang. Bali Batangas City ang exit namin eh. Ang layo, malayo ang exit. Pinakadulo ng Star Toll. Medyo malapit-lapit na tayo sa Batangas City. Pangit talaga ng kalsada dito banda. Lalo na yung kanan, matagtag. Sana ayusin nila to. I-asfalto nila. Grabe. Mga pag nakakotse ka dito, parang ano, yung kotse mo parang tumatakbong kabayo yung tunog niya. Yun oh. <laughs> Rinig ko yung tunog ng gulong ng truck. May ginagawa pang ano rito eh, kaduktong na tong Star Toll na to, papunta ng ano naman siya, Quezon, mga ganon. So dapat lang no, na ituloy nila hanggang sana mga hanggang Bicol. Kagaya ng NLEX, mahaba na yung ano, SCTEX.
Talagang may pagkatanga ito.
May exit na ng ano, malapit-lapit na sa Baguio, di ba? Eh, may La Union na nga ata yun. Sana ito rin. Kaysa magbayan-bayan sila.
Mga motorista. Ayan, Batangas City. Batangas City na tayo. Tapos, babaybayin naman natin yung papunta ng Mabini, Batangas. Ay, exit na tayo dito. May tulay na ginagawa dito eh, pasampa pa yun eh, pag ano. So, baka yun yung way na papunta ng Quezon, Tiaong, ganyan. Hindi pa siya tapos eh. Alright. Umangat ka. Umangat ka. Oo, yan. Ayan yung sinasabi ko guys, oh. Saan kaya papunta yan? O pa Batangas City, pag ganon. Para hindi na dadaan dito. Siguro. At the roundabout. Dito, ikot.
Exit the roundabout onto Batangas Balete Road.
Batangas Balete Road. Ah, ito.
In 300 meters, turn left.
26 minutes na lang, eh, dadating na tayo. Nandito na tayo ngayon sa San Francisco. 17 minutes. Papunta dun sa pupuntahan namin. Sigsag yung daan. Sigsag Health Center. <laughs> Lakas ng loob ni Kuya, oh. Pulis, tapos wala siya helmet, oh. Overtaken mo, Kuya. <laughs> Ang lakas ng loob ni Kuya. <laughs> Hindi ata uso helmet dito, ah. <laughs> Okay. Ayan na. Welcome, Mabini. Welcome to Mabini na raw.
Ah, may bayan pa pala.
Okay. Oo, nasa Mabini. Ayan. Ito, may mga Andok's. Mamaya na lang, punta tayo dito. Ha?
Sige.
So, bulubundukin pala talaga. Porto Novo, Anilao Dive and Leisure. Andito yung dagat eh, sa kanan side. Ayan o, tingnan nyo. Yeah. Awari Bay. This way to Pier Uno. Ang ganda ng resort na yun ah. Mukhang maganda dyan, nasa baba. Lucky Tito. Wow. Wow. Ang ganda. Woo. May harang eh. Ayan na, 3 minutes na lang daw. Sunod-sunod pala yung mga resort dito. Kasi nga, dagat na yung nasa baba niyan. Kaya kung gusto nyo mag-beach, dyan lang kayo pupunta. Dito lang din sa Anilao. Shark Dive Resort. Ah, kung may pating eh, hindi ako da-dive dyan. May pating eh. So, nandito na nga tayo sa taas, no? Ang taas. Grabe ang tarik, guys. Tingnan nyo. Oh. Ang taas pala talaga. Kaya sabi matarik nga daw. Ayan sila kuya, ito yung mag-assist daw sa amin. Grabe. Nag-aalangan lang ako sa posisyon niya eh. Pero okay naman siguro yan dyan.
So guys, nandito na kami sa taas ng Gogo Arcana. Yan guys. So, ayun yung sabi sa inyo, nasa bundok siya eh. Sa hindi pa naman ata tuktok. Ewan ko, pataas pa dun eh. Bali, ito yung kubo. Yan. Tara. Punta na ako dun. Nandun yung mga gamit namin. Papakita ko lang sa inyo yung ganda rito. Ayan. Diba guys, ang ganda. Ayan.
Tapos yan, kumpleto. Electric fan, may water dispenser, may rice cooker, may coffee maker, may mga utensils na rin, lababo, may kalan, may ihawan. At may pool, pwede kayong mag-pool. Ilagay natin to, pwede to eh. Ayan o. So yung kwarto.
So pagpasok sa kwarto, ayan, CR kagad. Ayan, pasukin natin yung CR. Ayan yung CR niya guys. Bali may lababo na rin. Gawa sa kahoy yung lababo. Tapos ito yung kwarto namin. Binoise over ko na lang to guys dahil may ano eh, may sounds baka makopyright. Ayan, may aircon, tapos di ko lambo yung kama. Ayan. Tapos may gitara, ayan yung view nyo. Ayan, tapos meron kayong ano dyan, parang mini library, may mga books dyan sa gilid. Tapos ayan yung tanawin nyo pagka dungaw nyo sa ano, hapon o kaya sa umaga. Ayan. Tapos may ref na rin, TV, fire extinguisher. Ah, hindi pala, nasa labas pala yun. Ayan. So yun no, nakakapagod lang talaga umakyat dyan guys. So ayan, walang pinto. Gaganyan mo lang yung kurtina. Tara, punta tayo sa poolside para pakita ko sa inyo yung pool.
Ayan o. Dito naman yung pool. Tapos syempre kung medyo gusto nyo talaga yung nature tripping kayo, magbabawas kayo, dito na kayo magbawas. <laughs> Ayan. Ayan o. <laughs> Ito yung pool. Ayan. Tapos dito may duyan. Kaya tayo sa may duyan. Nakahingal din guys. Kailangan na natin mag-diet. Ayan. Woo. Ayan, presko guys. Ang ganda. Woo. Yan o. Pahiga-higa ka lang. Ganyan yung view mo.
Papahinga lang kami tapos bababa kami. Tingnan natin kung makakaano tayo sa dagat. Medyo mainit pa naman eh. Nakakahingal yung init. So guys, napakita ko sa inyo yung mga ano nila rito, amenities. Bababa naman ako doon. So yun, no. Bali pumunta kami dito sa Philip Ann na resort.
Dinner. Dinner ba lang yan?
Ang daming dulong guys. Kita nyo ba? Yung mga maliliit na isda. Ang dami oh. Dulong daw yan eh. Oh. Itlog na lang dalin mo. Pwede ka na magtorta. Yan. Dito yan dito.
Ayun yung kaya kasi sa kanila eh.
Meron daw oh, crystal eh.
Ha?
Crystal kaya. Bayad. Pwede tayo magkaya. Alright, kainan time. Yan. Lumpiang gulay, bulalo, sizzling, crispy dinuguan. Yan ang aming in order, one rice lang. Dito lang yan sa Philip Ann. Ah, tama ba?
Hmm.
Philip Ann Resort. Ay, kain muna kami guys.
Meanwhile.
So nandito na ulit kami ngayon sa taas sa Gogo Arcana. Ayan. At yan ang itsura ng aming room paggabi. Ayan siya. So naglaro ako ng pool. Ako lang mag-isa, boring. Ngayon wala kaming lulutuin dahil bukas na. Or pwede kaya is magsaing ngayon, tapos bukas isangag kaso walang bawang, no? Okay na yan. <laughs> Ayan. Nga pala yung aming balcony dito. Ayan, ayan ang balcony nila guys. So meron nga pala kaming bantay. May security guard nga pala dito guys. So hindi rin kayo matatakot, no? Ang security guard nila ito. Ayan, no? Patulog-tulog. Hindi ko alam pangalan nito kung sino. Tawagin na lang natin siyang Brownie. Oh, Brownie. Brownie. Oh, ano nga pangalan niya nga yun? Brownie. Si Brownie. So, ayan. Ito yung entrance. Guys, may tuko. Yun, oh, may tuko. Ang daming tuko dito. Nakagat na ako dati sa paa niyan eh, ng tuko. Di ba ang laki ng ulo niyan nila. Nanginginain kasi ng ano yan, ng, ayan oh, ang daming lumilipad na ano, langgam, yung flying anything na yan. Ano ba tawag yan? Basta gamo-gamo ang alam ko dyan. Ayan, eh, siguro uulan. Mukhang uulan na hindi naman dahil, oo, madilim, oh, ano yung ulap. Ayan. So mamaya magsuswimming naman kami doon sa pool. Mababaw lang naman yan. Lublob, lublob, lublob lang, ete. Tapos na rin naman kami mag dinner doon sa Philip Ann. So dito, konting ano na lang kami rito. Unwind, unwind. Tulog. Alright.
The next morning.
Tapos na ang aming vacation sa Gogo Arcana. Oh, Kambal Inasal oh. Dapat iikutin namin yung loop ng Mabini kaso mukhang hahapunin kami. Kaya balik na lang kami. Sabi ng nakausap namin kahapon dito sa may Philip Ann, maganda raw ikutin tong Mabini. Eh kaso nga, hahapunin kami. Saka mainit. Kailangan namin makauwi kaagad. So guys, no, pinakasulit din tong Gogo Arcana na place na to. Ganda siya, nakaka-relax talaga. Napaka-peaceful kasi doon sa taas, wala kang ibang maririnig na ingay doon. Although may mga nagpapatugtog pero mahina naman. Tapos talagang maririnig mo huni ng mga ibon, may tuko pa. Kaya worth it din yung ano, yung pag-staycation namin dito. Relax na relax ang OBR ko. Na-enjoy niya talaga. Magkano nga yun, ma?
4, 5.
4,500. So 4,500 yung good for 2 packs yun. Only tubig. Yung tubig natin hindi natin nadala. Nasa rep. Only tubig. Tapos only kaping barako. May wifi, Netflix, aircon, may electric fan.
At may pool, maliit lang yung pool. Talagang pangbabad lang, kung gusto mo lang magbabad. Ang mahirap lang dito is akyatin siya. So advisable na mga motor dyan, mga small CC, yung mga may center stand. Pagka naka big bike, kagaya na ito sa akin, naku po, alanganin. Napakahirap mga idol. Bukod sa mabigat na yung mga motor natin, eh wala pang center stand. Napakadelikado pagka ano, pwedeng tumaob pag hindi nyo naiayos yung parada. Pero may naparadahan naman ako hanggang kalahati lang. Hindi ko na pwedeng isagad do sa pinakataas dahil mas delikado. Nasubukan ko na, nahirapan ako kahapon. Kaya pagbalik namin nung umalis kami, sa gitna ko na lang pinarada. Hindi ko na isinagad. Okay din naman sa gitna, medyo parang may patag na area. Hindi naman siya sobrang patag, medyo naka-slant din, pero at least mas okay. Kaya kung pupunta kayo ng naka big bike, eh hanggang doon lang kayo sa gitna. Tapos akyatin nyo na lang. Medyo nakakapagod yung akyatin dahil napakatarik niya. So yun lang, maraming salamat sa panonood nyo. At kami uuwi na. Thank you for watching. Bye.